So, magandang hapon po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa ilalim ng tulay ng Malatgao. Maliligo po tayo rito dahil sa sobrang init ng panahon. Ay, grabe naman ano, lumot. Ayan po yung ilog. Ayan. Ito pa yung daan. Sobrang init kasi. Yeah. Yun. So, ito pala guys ang ano, ang tulay ng Malatgao dito sa Narra, Palawan. Doon po tayo maligo sa kabila doon. Ito yung daan. Yeah. So, yun po. Nakaligo na po tayo sa Malatgao River. Naibsan na yung init. Init ng katawan, may init pang ulo. <laughs> Tapos na rin. So, ayun po yung ano, Malatgao. Malatgao Bridge. Napakahaba po niyan. Siguro mga estimated mga 100 meters siguro ang haba nito. Ayan. Ngayon po ito ganito dahil nga sa ano, sa sobrang init ay pakunti na pakunti yung tubig. Pero pag tag-ulan naman po dito, umaabot yan, oh. Yan. Hanggang dyan po yung baha niyan. Hanggang sa wall na yan, oh. Yan, umaabot yung baha dyan. Yan. Ito yung ilalim niya. Ito yung ilalim niya, oh. Yan yung ilalim ng tulay. Yan. Mga poste niya, mga gingkabkab na ng baha. Napakadelikado na nito. Ano? Yan.